Puno na ng problema ang ating buhay, kaibigan. Lagi ka na lang nakapamewang sa iyong kapalaran. Andyan lang ang barkada, naghihintay, nag-aabang. Malakas ang tawanan sa amin, sige lang ang pahinga. Love Radio. Isigaw mo pare, Love Radio. Kaharutan mo to. Love Radio. Isigaw mo pare, Love Radio. Ngiti tayo, lakihan mo, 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 mo. Kailangan pa bang ime?
Hey guys, good morning. <clears throat> Check, check. Check, check, check. Wow. Morning, good morning, good morning. <clears throat> Ay, ba't ko shinare yung sarili kong post? Oh, Thursday pa lang, may pasok pa, kabisyo, ha? Baka nakakalimutan mo lang, just to remind you. 6:33 on the clock sa Morning Balita. Yan. <laughs> Lumunok lang ako, sorry naman. <laughs> Morning Balita, kasama ko <laughs> Rey Porter sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic on a Feel Good Thursday.